Ako doon.
Ah, bro.
Sige, salamat, ha.
Di na kita kamayan, malansa.
Ah, di ba? Kunti lang huli nila, oh. <laughs> Napakakunti.
Samba ka ng lima, anim. Yan, bro, meron.
Meron? Ayun, meron. Saan? Ayun, ang laki. Paano malalaman na pag mayroon? Gumagalaw?
Ayun, bro.
Ang bilis. <laughs> Ang bilis, oh, di ba? Meron na kagad ako. Oh, guys, oh, di ba? Para ka na naglalaro, eh, oh. Meron na ulit. Ano to? Oh, dami na, marami nang huli, oh, di ba? Oh.
Na Saudi. Namimili ka dyan eh.
Ayun, meron.
Meron? Oo, kasi pag may pagkain,
Sayang, mayroon sana, no? Kita ko dun, oh, lumangoy. Nagkabuhol-buhol eh.
Baka meron na. Doon sana, oh. Kabila sa may van. Ah, wala to. Dalawang oras. Pililla.
Mga 1 hour?
Oo. Nagmotor kami dati papuntang Pililla. Ha? Tanay.
Pumunta doon?
Di ba madaanan niya papuntang Tanay, di ba?
Hmm.
Sabi na? Laki, ah.
Ay, yung bike pala. Magkano isang kilo niya?
Hindi ako marunong buminta, master, eh.
Ne, magkano isang kilo? Kami kukuha 3 kilo. Dami.
Nila ako doon.
Ah, bro.
Sige, salamat, ha.
Di na kita kamayan, malansa.
Isigaw.